Tila nagbunyi ang mga fans ng twenty fifteen Miss Universe Pia Wurtzbach matapos i-anunsyo na siya ang kauna-unahang Pinay na rarampa sa taunang L'Oreal Paris Le Défilé Walk Your World Runway Show. Si Pia ang representative ng Pilipinas. Makakasama ni Pia Wurtzbach sa pagrampa sa runway ang mga kilalang global ambassadors gaya ni na Kendall Jenner at Cara Delevingne. Umani naman ng congratulatory comments para kay Pia at hindi rin nakaligtas na patutsadahan ng mga fans ni Pia si Heart Evangelista na tila may tensyon sa pagitan nila dahil na rin sa mga bardagulan ng fans, at kamakailan ay pinaghinalaang si Heart na may patutsyadang matindi kay Pia hinggil sa pagpo-post ni Pia ng video na hindi umano sa kanya sa New York Fashion Week. Say naman ng mga ibang fans ni Pia, baka may aatakihin daw sa puso sa tagumpay ngayon ni Pia.